Balitang Viral.
At sa puntong ito, 8:45 ng umaga, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Viral ngayon sa social media ang paglalaro ng driver habang nagmamaneho sa lungsod ng Pasay. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Nakuna ng video ang isang bus driver na naglalaro ng mobile games habang nagmamaneho sa kahabaan ng EDSA Roxas Boulevard bus stop sa lungsod ng Pasay. Depensa ng bus driver na hindi siya naglalaro ng mobile game, bagkus hinahawakan lamang niya ang kanyang gadget para maribang na panlaban sa antok. Aminado ang driver na mayroon siyang pagkakamali. Sagot naman ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Teofilo Guadiz III na mahigpit na pinagbabawal ang paggamit ng cellphone habang nagmamaneho. Dagdag ng opisyal na maaaring masuspinde ang lisensya ng driver at sabit din ng kumpanya ng bus na maaaring masuspinde ang prangkisa nito sa ilalim ng Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act. Ipinagbabawal ang paggamit, pagtawag, pagte-text, pagsusulat, panonood, pagbabasa, kasama na ang paglalaro o kahit anong uri ng aktibidad na maaaring maging sagabal sa pagmamaneho. Samantala, tanging ang mga sasakyan ng pulis, ambulansya, truck ng bombero at ilang matataas na opisyal ng gobyerno ang maaaring dumaan sa EDSA Busway. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat, Christopher.
Newsline.